Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kabiyahe at mga kasoward. So panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. For today's vlog mga kabiyahe ay pupunta tayo sa L T O Pagsanjan dahil uh, ngayon po ay expired na ang ating lisensya. Ayan. At ngayon inagahan ko para um, hindi ako abutan <laughs> ng ano ng karamihan ng tao para, at para na rin maaga tayong matapos mga kabiyahe dahil mamaya may pasok pa tayo. So nagpaalam ako kay boss na pagka maaga akong natapos sa L T O at nakapag-renew ako ng lisensya ay uh, ha-half day ako mga kabiyahe kasi may mga gagawin pa ako sa ano sa tindahan. So nung nakaraang araw at nakaraang gabi ay kumuha na ako ng exam, uh, online exam, at nakapasa naman tayo at naipasa ko naman yung exam mga kabiyahe.
Oh my God! Wow!
At eto nga, uh, ayan, oh, pasado. Pasado yung exam natin mga kabiyahe. So ang kailangan lang naman natin ay ito yung online exam, uh, online validation exam. Yun lang naman ang kailangan. Tapos uh, medical. Pagkatapos ng medical, uh, so ipapasa na natin. At pagkapasa, at saka natin hihintayin yung ating pangalan para bayaran yung uh, pinakang lisensya. So ngayon malalaman natin kung magkano at paano, paano ba mag paano ba mag-renew ng lisensya uh, ngayong twenty twenty-four mga kabiyahe at mga kasoward. At aalamin din natin kung magkano aabutin. So samahan nyo ako at mag-renew tayo ng lisensya. So papunta na ako ng ano ngayon ng ng L T O mga kabiyahe. At inagahan ko na nga. Ang oras natin ay quarter to seven, uh, six forty-seven mga kabiyahe. At kailangan mga seven nandun na ako para uh, maaga ako ma makapila.
Siyempre, dahil tayo ay, ang trabaho natin ay driver, importante sa atin ang lisensya, mga kabiyahe. Kaya kailangan ay makapag-renew na kagad ako ng lisensya. Good! Alamin natin ngayon mga kabiyahe kung magkano at paano ba mag-renew ngayon ng lisensya.
A few moments later.
Shoutout muna, shoutout! Good morning!
Boss. Ah, wag.
Ano? Takong L T O, nag nag-chat ako sa iyo eh.
Hindi ko nabasa.
Tinanong ko kung may nakatambay eh.
Ah, wala.
<laughs> Expired na lisensya ko eh.
Yung ano? Ah, ngayon?
O kaya ano, magre-renew ako.
Happy birthday.
Ah, salamat, salamat.
Naalala ko nga pala, birthday mo ngayon.
<laughs> Kaya yun, nagsabi ako kay Boss Kapo na baka hindi ako pumasok o kaya mag half day. Pagka natapos ako ng maaga, mag half day ako.
Ah.
Oh. Ito muna ako para maaga.
Ah, sige.
Alright.
Happy birthday lang. Happy birthday kay Tito Pogs. Buhay ka hanggat gusto mo.
Yes, salamat, salamat. <laughs>
Dahil na tayo mamaya na yan.
Dadali na. <laughs> Sige, sige, sige.
Pogs, happy birthday.
Okay, salamat, salamat.
Ingat, ingat.
Alright, so ayun mga kabiyahe, at nandito na nga tayo sa Aresa, sa L T O. Ayan, L T O Pagsanjan, Aresa mga kabiyahe. At yun nga, tulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina na uh, titignan natin at aalamin natin kung magkano at paano mag-renew ng lisensya. Ngayon, kasi gawa nga ng nung last na nag-renew ako ng lisensya, wala pa yung mga online exam, wala pa. So ngayon, yung first time ko na magre-renew na merong online, uh, online exam. So yun nga, at kumuha na nga ako sa bahay ng validation. Ano ba tawag doon? <laughs> Validation exam. Ayan. At nakapasa naman tayo sa exam mga kabiyahe. So ngayon ay uh, may bukas na siguro na medical. So sa, sa medical muna tayo. At sana payagan tayo na mag ano um, mag-vlog sa loob mga kabiyahe. So update ko kayo maya-maya. Right. So yun, at uh, magtatanong tayo kung ano yung pangalawa nating step na gagawin, at dahil nga nandito na nga tayo sa, sa L T O mga kabiyahe. So hanap tayo. Ay, sir, good morning po. Sir, magre-renew po ako ng lisensya.
Po, medical po muna.
Ano pong ano, medical po muna, tapos po Ah, okay po, sige.
L T O na po.
So yun, ang sabi nga po ni sir ay unahin natin ang medical dahil meron na nga tayong, ah, exam, online exam, medical tapos L T O. So kita-kita na tayo maya-maya. Pagkatapos ng medical, punta tayo sa loob ng L T O. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward. Bali, ah, ang unang, ang una kong ginawa ay nag, nag-fill up ako ng form para sa medical. Tapos pagka-fill up ko ng form, ilalagay doon yung mga information. Tapos, ah, yung mga common na naging sakit mo o kung may dinadanas ka na sakit o kaya ang, ah, nag-ano ka ng, ah, mga injuries o kaya na-operahan. At syempre dahil hindi naman tayo nagkaroon ng ganong, ah, issue, so pagkatapos nun ay nagpunta tayo sa window three para po, ah, bayaran yung pinakang medical. At tapos nagdiretso po tayo dito sa medical, ah, station. Ah, tapos, ah, tinignan po syempre yung ating, ah, yung ating mata at pinabasa tayo doon sa loob. Tapos, ah, yun, ngayon tapos na yung ating, eto po, tapos na yung ating medical at tayo po ay didiretso na sa loob ng L T O mga kabiyahe at mga kasoward. So sa loob naman tayo.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga ka-Soward Bali. At nandito ako ngayon sa uh, examination room. At gawa nga po ng, yun pala dito, uh, kailangan mag-take ulit ng exam, ng online exam. At bago, bago pa kumuha ulit at maipasa sa loob ng L T O ang ating mga renewal license, uh, kailangan po na mag-take po ulit ng online exam. Yan. At dito, ipakikita ko sa inyo kung paano at step by step na pagkuha o pag-login sa portal ng L T O mga kabiyahe. Alright. Ayan, ito po yung step by step. Step one, siyempre kailangan natin gumawa ng email address. At ang step two, mag-register sa public portal. Step three, ayan, pirmahin sa email ang iyong registra-, registration. Ayan, ito po yung step by step bago po tayo makapag-renew ng ating mga lisensya mga kabiyahe. Alright, so yun, dahil tapos na nga po akong mag-exam at, uh, Kahit nakakuha na ako ng exam sa bahay, so pinaulit dito kasi yun nga, kailangan at protocol na uh, ulitin ang exam dito po sa ano, sa examination room. So pasado naman tayo at all goods. Papasa na natin at ipiprint na yung ating uh, certificate. Alright. So maya maya na lang update ko.
Alright, so yon mga kabiyahe. At yun nga, tapos na yung ating ano, yung ating portal at nakapag-exam ulit tayo. Gawa ng uh, uh, isa rin pala sa mga requirements dito sa L T O uh, Pagsanjan na kahit ikaw ay uh, pumasa na sa portal exam ng L T O sa bahay, pero pagka nandito ka na ay kailangan pa rin na kailangan pa rin na uh, mag-take ka ng exam dito sa kanilang uh, uh, portal room mga kabiyahe. So naipasa ko na yung aking uh, mga papel, naipasa ko na sa loob at maghihintay na lang ako ng tawag at kung magkano yung aking babayaran mga kabiyahe.
Ann Roberto.
So yun, maya-maya na lang ulit mga kabiyahe at mga kasowerd.
Four.
So yun mga kabiyahe, at uh, nakuha ko na nga yung, tinawag na ako sa Windows six at nakuha ko na at binayaran ko na nga yung lisensya.
Kaaway Christine, window six.
Bali ang pinagbayaran ko ay five hundred eighty-five mga kabiyahe.
Christine Kaaway, window six.
Yun yung uh, binayaran ko sa cashier sa Windows six. So hinihintay ko pa yung isang tawag pa sa Windows four para naman dun sa uh, photo tsaka po dun sa ano, sa pirma. So mamaya i-reveal ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung magkano lahat ang aking nagastos at kung ano-ano mga uh, pinagawa sa akin at pinilipan ko. Maya-maya ulit mga kabiyahe at mga kasowerd. Alright. At yun nga mga kabiyahe, at uh, nakuha na na tayo ng picture, fingerprint, at saka nakapag-sign in na po tayo, nakapag-sig-, uh, signature na po tayo mga kabiyahe. At tapos hintayin na lang po natin sa releasing at sana ay I D na yung ating ano, yung ating matanggap na ano, na lisensya mga kabiyahe.
Delmundo Conrado, window two.
Gawa ng di ba, parang ano, parang ang lisensya pa ngayon ay papel.
Rural Bank of Infanta, window six.
So sana dito sa Pagsanjan branch ng L T O ay I D na yung makuha natin na lisensya mga kabiyahe.
R B Infanta, window six. Generoso.
So hintay-hintay natin sa window five, doon kasi yung releasing ng I D.
Trinity
So sana, sana ay I D na yung makuha natin at para ma-reveal ko na sa inyo kung ano-ano mga ginawa ko at kung
Villameno.
Del Mundo Conrado, window two.
magkano lahat ng nagastos ko mga kabiyahe. Alright. So yun nga mga kabiyahe, at ayun. So I D na. Ayan. I D na yung ano, yung lisensya natin. At buti ah, hindi yung ano, yung papel, di ba? Di ba? Ah, papel yung lisensya na ini, ah, inire-release ng L T O. So dito pala sa Pagsanjan, ah, L T O Pagsanjan branch ay I D na yung ibinibigay.
Saloma Alejandro, window six. Priority window
So maraming maraming salamat siyempre uh, kay Ma'am Lynn Malahito. Maraming salamat po kay Ma'am Lynn sa pag-assist at pag-guide sa akin. Uh, gawa nang nag-ano nga po ako, nag-renew nga po ako ng lisensya. At yun, kumuha ulit tayo ng uh, portal ng exam. At pagkatapos nun, uh, inassist na tayo ni Ma'am Lynn. So maraming maraming salamat kay Ma'am Lynn uh, Malahito. Alright. Mga kabiyahe, bali tapos na, natapos na natin ang pagre-renew nga ng ating lisensya. At sasabihin ko sa inyo kung ano-anong mga ginawa at mga binayaran ko uh, para makapag-renew ng lisensya. So doon tayo sa sasakyan at medyo mainit. Medyo mainit mga kabiyahe. Medyo mahaba yung proseso pero mabilis naman. Mabilis naman yung ano, yung ano ng pag-ano ng mga lisensya. At yun nga mga kabiyahe. Alright. At siyempre ang service natin ngayon ay si Loan. Yan. So dito tayo mga kabiyahe. Yan. Dito tayo, uh, magre-reveal tayo ngayon. Ano ko lang ang aking mga bintana para medyo mahangin-hangin. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward. At uh, natapos na nga natin yung pag, pag ano nga, uh, pagre-renew nga ng ating lisensya. At ngayon ay masaya, masaya ako kasi uh, nakuha ko yung ten years uh, validity ng uh, lisensya. So ten years nating magagamit yung ating lisensya mga kabiyahe. So ito ang ating lisensya. Papakita ko sa inyo. Ito yung lisensya mga kabiyahe. Yan. Opya. Ayan mga kabiyahe. So yun. At buti, buti ay I D na yung nakuha kong lisensya. Kasi 'di ba uh, nitong mga nakaraang buwan o nakaraang taon ay ang ibinibigay na, na lisensya ay papel pa mga kabiyahe. So buti umabot ako at meron dito sa Aresa uh, Pagsanjan, uh, L T O Aresa Pagsanjan branch mga kabiyahe ng I D. Kaya po pagka po kayo ay magre-renew ng lisensya or kukuha kayo ng lisensya, uh, dito po sa Pagsanjan uh, L T O ay I D na po yung inire- inire-release nila na lisensya mga kabiyahe. So yun nga, bali ang una kong ginawa mga kabiyahe sa bahay pa lang ay nag-ano na ako, uh, nagkumuha na ako ng exam, yung online exam sa portal. So pagkakuha ko, uh, nakapasa naman ako. Tapos pagkatapos nun, uh, pinaprint ko yung aking uh, certificate na ako'y pasado sa exam. So pagpunta ko dito sa uh, L T O Pagsanjan. Ito nga po, ayan, sa L T O Pagsanjan, dito po yan sa Aresa. So, uh, nag-medical ako. Yung, yun yung unang-unang gagawin. Kukuha muna kayo ng medical. At ang binayaran ko sa medical ay six hundred. So, dahil wala akong ano, dahil wala akong uh, Xerox copy, hindi ako nakapagpa-Xerox ng aking lumang lisensya. So, nagpa-Xerox na rin ako ng lisensya rito. At uh, nag-add ako ng ten pesos para sa Xerox ng lisensya. At pagkatapos po nun, uh, pumila na po ako sa loob ng L T O para po uh, mag-fill up ng form. Binigyan po nila ako ng form para po sa renewal. At pagka fill up ko po ng form at sinabi po sa akin sa loob sa L T O ay uh, kailangan ko daw po ulit na mag-take ng exam kasi ay protocol dito sa L T O na kahit meron ka ng uh, pas pasado na exam sa bahay, kumuha ka sa bahay, dito ay required na mag-exam ka ulit sa online portal nila mga kabiyahe. So syempre kailangan nating sumunod sa protocol ng L T O at uh, regulasyon ng L T O. Uh, pumunta tayo sa ano nila, sa portal room, at doon kumuha tayo ng exam. At pagkakuha nga natin ng exam ay automatic naman na pasa uli tayo doon sa panibagong exam. At pagkatapos noon, ipinasa ko na yung aking exam at yung aking mga papel. At nung tinawag na yung pangalan ko sa cashier, bali ang binayaran ko po ay five hundred eighty-five doon po sa lisensya mga kabiyahe. At pagkatapos po nun, uh, naghintay po ulit ako ng tawag para tawagin naman sa sa photo, kukuha na po ng, ng picture, uh, magsisignature, tsaka po yung fingerprint mga kabiyahe. At pagkatapos po nun, ay naghintay po ulit ako ng tawag ng para naman po sa releasing ng ating I D. So kanina nga inaano ko na sana ay I D na yung maibigay sa akin na lisensya. So yun nga, dahil I D na nga yung lisensya natin mga kabiyahe, at uh, syempre okay na okay at masaya, masaya tayo. At pangalawa, ten years na po yung aking lisensya mga kabiyahe. Yun yung pinaka-importante dahil wala po tayong violation, ay nakuha po natin yung ten years na validity ng lisensya. So yun, bali yun lahat ng mga pinagbayaran ko, six hundred sa medical at saka po five hundred eighty-five para po sa lisensya mga kabiyahe. So Maya-maya na lang po ulit at maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat po ng mga uh, silent viewers, sa mga subscriber. At syempre kung hindi pa po kayo nakasubscribe kay Tito Pogs, uh, pasubscribe na rin po ako at pakiclick na po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong vlog mga kabiyahe. Sa mga O F W na lagi nakasuporta kay Tito Pogs, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa Soward Team Kalbo, mega love shoutout po sa inyo. Sa Kasangga Foundation, uh, kila Mami Kay, Mami Bella, Ma'am Mai Santos, kila Tatay Eric. Ayan, lagi po kayong mag-iingat mga kabiyahe at mga kasoward. At kay Idol Japer Sniper, mega mega love shoutout po sa inyo. At syempre, soon magkikita-kita ulit tayo dyan sa Bukana. At pagka medyo wala tayong masyadong trabaho at at pwede tayong mamasyal at magala, ayun, uh, ipapasyal ko po ulit kayo dito sa lalawigan ng Laguna mga kabiyahe at mag-a-adventure po ulit tayo kahit papaano para po maipakita ko sa inyo ang aming lalawigan na napakaganda at nap